Ang Russia ay isa sa pinakamakapangyarihang bansa sa buong mundo at dahil sa tumitinding tensyon sa pagitan ng Russia at Ukraine, minsan ay naitatanong natin sa ating sarili kung mayroon bang bansa na kayang talunin o tapatan man lang ang Russia kung sakaling palawigin pa nito ang agresyon sa iba pang mga bansa sa mundo. Kaya para sa video na ito, narito ang lima sa pinakamakapangyarihang bansa sa mundo na may kakayahang konprontahin o talunin ang Russia if worse comes to worst. Sa kaso ng posibleng pagsalakay at pananakop ng North Korea, walang ibang alternatibo ang South Korea kundi panatilihin at palakasin ang isang matatag at makapangyarihang militar. Ang South Korea ay nagtataglay ng malaking bilang ng armored vehicle, submarine, attack helicopter at active personnel upang harapin ang mga sitwasyong yon. Pangalawa ang South Korea sa may pinakamaraming bilang ng artillery sa buong mundo na binubuo ng three thousand forty self-propelled at three thousand eight hundred fifty-four towed artillery. Tinatayang higit sa forty-six billion dollars ang inilaan ng South Korea para sa militar nito ngayong taon. Ang Japan ay may tinatayang active personnel na aabot sa two hundred forty thousand. Halos kalahati lamang ng bilang ng mga tauhan ng karatig bansang South Korea. Gayunpaman, di hamak na mas advance ang mga armas ng puwersang militar ng Japan. Ang Japan ay mayroong one hundred sixty-four Special Mission Aircraft, higit na mas marami kumpara sa iba pang mga bansa sa mundo maliban sa United States, at yan ay ayon sa Global Firepower. Nagtataglay rin ang Japan ng kakilakilabot na Navy fleet na naglalaman ng thirty-six destroyer at four frigate. Mayroon din itong five thousand five hundred armored vehicle, one thousand four tank at one hundred nineteen attack helicopter. Ang Japan ay tinatayang gumastos ng higit sa forty-seven billion dollars para sa militar nito ngayong taon. Ang India na matagal nang sangkot sa isang territorial conflict sa kalapit na Pakistan para sa rehiyon ng Kashmir ay may tinatayang one million four hundred fifty thousand active personnel na naglilingkod sa sandatahang lakas nito. Ayon sa Global Firepower, ang umuunlad na bansa ng India ay kabilang sa mga nangunguna sa mundo pagdating sa bilang ng mga tangke, armored vehicle, towed artillery at fighter aircraft. Ang India ay tinatayang gumastos ng higit sa forty-nine billion dollars para sa militar nito ngayong taon.
Katropa, bago tayo magpatuloy sa number two at number one, kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon, huwag kalimutang mag-iwan ng like at comment sa baba ng video na ito. Salamat! Ang China, ang pinakamakapangyarihang bansa sa Asia at isang lumalagong nasyon at kalaban ng Amerika ay pumapangalawa sa listahang ito. Ang Communist superpower ay may tinatayang active personnel na higit sa two million, ang pinakamalaki sa mundo. Pinapalakas ng China ang navy nito sa mga nakaraang taon habang nakikibahagi sa mga alitan sa teritoryo sa South China Sea. Sa ngayon, mayroon silang seventy-nine submarine, forty-nine frigate at forty-one destroyer ayon sa Global Firepower. Sa lupa, ang China ay mayroong thirty-five thousand armored vehicle at five thousand two hundred fifty tank. Ang kanilang Air Force ay nakaipon ng one thousand two hundred fighter aircraft at two hundred eighty-one attack helicopter. Tinatayang gumastos ang China ng higit sa two hundred fifty billion dollars para sa sandatahang lakas nito ngayong taon. Hindi na sorpresa at obvious naman na Amerika ang nangunguna at nag-iisang bansa na may tiyak na kakayahang talunin ang Russia. Nananatili sa top spot ang Amerika bilang undisputed military power sa buong mundo ayon sa Global Firepower. Ang Amerika ang may pinakamaraming air unit sa buong mundo na binubuo ng one thousand nine hundred fifty-seven fighter aircraft, nine hundred ten attack helicopter, nine hundred eighty-two transport at seven hundred seventy-four special mission aircraft. Nangunguna rin ang Amerika sa buong mundo pagdating sa puwersang panglupa at pangkaragatan gamit ang forty-five thousand one hundred ninety-three armored vehicle, ninety-two destroyer at eleven aircraft carrier. Ang Amerika ay may tinatayang active personnel na aabot sa one million four hundred thousand. Naglaan ang Washington ng tumataginting na seven hundred seventy billion dollars na defense budget para sa militar ng Amerika ngayong taon. Bagaman exciting isipin na may mga bansang kayang tapatan o talunin ang Russia, syempre hindi natin dapat hangarin na humantong sa madugong bakbakan ang hindi pagkakaunawaan ng mga bansa. Agree ka ba, katropa? Pindutin lang ang thumbs up sa baba ng video na ito. So dito na po nagtatapos ang ating video. Maraming salamat po at kita-kits sa ating next video. Paalam!